Hi guys! Ayan, so ito naman yung aking pangalawang vlog po ngayon guys. Sa mga nagsubaybay, thank you, thank you po. At dumating na po kami kasama. Andito po yung mga sister-in-law. Te, say hi muna te. Hi! Hi! Ne, say hi! <laughs> Ayan guys, nauna na sila dito. Kanina pa sila nagtampisaw sa dagat guys. Si Kindness na lang ang ano, hinintay nila. Ayan, so babawi tayo guys. <laughs> So bukas ba, dalawang gabi na sila dito. Ayun pa kami dumating. Okay lang po yan guys kasi yung ano kasi nila guys, sa amin 1 week, yung isang sister-in-law ko, yung husband niya, hindi po 1 week ang bakasyon, kaya nauna na sila dito nigurado. Pero si Kindness, this week po, abangan niyo po, sunod-sunod po ang punta ko po sa dagat. At kung maganda yung panahon, mag-ano tayo guys, yung tinatawag na Hanabi Fireworks and Float Parade po, may pupuntahan po si Kindness at sana maganda ang panahon at may share ko po sa inyo. So ngayon po is, nandito po tayo guys at maraming salamat pala sa naunang na-upload ko po na videos kung saan is mabiyahe po si Kindness. Thank you kayo sa pag-uban jud. <laughs> Diba? <laughs> Okay, so ngayon guys, kakarating lang po namin. Oh, ito, nag-tour na agad si Kindness guys. Parang iba talaga ang feeling kapag nasa dagat po tayo. Alam mo yung parang nakakalimutan mo saglit yung ano, yung mga pagod, yung lungkot sa Pilipinas na syempre nandun yung magulang ko sa Pilipinas, mga kapatid ko. Pero kahit pa paano, pag nandito na tayo, ayan, parang sarap sa feeling. Okay? Hey guys, ito po yung ano ngayon. So, konti na lang yung tao kasi dumating na kami ngayon guys, 5:30 na po ng hapon. So, ito yung sitwasyon ngayon guys. At same pa rin yung mga naba-vlog ko po noon. Ito pa rin po siya. So, wala lang, nawala dito yung ibang ano, yung ibang boat na wala po. Siguro nag-ano, lumaot po yata. Ayan. Tapos ngayon dito tayo. Akyat tayo dito guys. Sa magandang, ako baka maano tayo dito. Baka mahulog tayo. Medyo mataas pa naman yung tsinelas ni Kindness. Hi, Desiree! Diba? Lakas ng ano, hangin ah. Oh, lakas ng hangin. Hi! <laughs> Oh, ganda ng place natin guys. So, ayan.
Tapos nandun sila sa kabila, oh. Doon sila banda guys. Di pa kami pumunta doon. Pagkadating namin, ayan po yung tent namin doon guys. So, doon sila. Diba? Dumiretso na kami dito. Okay. Mamaya-maya dito punta tayo doon. Wow, ang ganda no. Yun guys, lakad-lakad si Kindness guys. At oh, sarap ng hangin guys. Yan, so papunta tayo doon sa ano guys, sa tent. Then mamaya-maya gusto maglakad ng sister-in-law ko kasi nga kanina pa daw sila kain tulog, kain tulog. <laughs> Nagreklamo na. Ayan po. <laughs> So kanina guys, maraming tao dito and then umuwi lang po kasi yung iba may mga lakad, maraming ano, ganyan mga hapon guys, hindi gaanong mag-overnight. Pero sigurado mamaya madaling araw marami pong tao. Oh.
Ah, wala.
Yan guys, so bumili na yung pamangkin ko ng Aquarius. Wala na siya butong guys ang Aquarius, di ba ni?
Oh, mura siya butong siya.
Parang butong, parang buko po yung ano niya, buko juice.
Then, kuan kanang na siya mga ay
Pero ano siya, maganda yung benefits niya sa katawan. Lalo na pag mainit ang panahon.
yes.
So ito yung maganda guys. So, tapos ang laki ng puno guys. So, di ba? Ang laki ng puno oh. Okay. So maglakad muna tayo guys. Bago na ako makarating sa tent doon. Ayun, sumabit ako sa aking sister-in-law. Maglakad muna daw kami. Mamaya na tayo doon guys sa tent. Dito muna tayo. Asan to sa Tiangging? Tara na Tiangging! Ay, mag-ipit pa siya.
Dili ning kay maong kay es kadi rin eh.
Ito na.
Oo, ako na.
Hi, te! Ayan, nandito pala yung aming, ano guys, Zumba girl.
Kapag mag-picture oh.
<laughs> Wow, te, ah. Ang ganda ng posisyon mo dyan, ah. <laughs> Biglang naduling, eh, no? <laughs> Hi, te, kumusta?
Hello po.
Ayan, ang ganda ng ano ni Ate Beth, oh.
May muta-muta pa.
Hala.
Hi, ganda.
Hala, ingay. Natutulog pala.
Hindi, kagigising ko lang.
<laughs> Ang ganda ng ano ni Ate posisyon, no?
Ang hangin, ang sarap na sa baba.
Ayan, guys. Maglakad-lakad po tayo. Ano, saan naman ako sa nina, guys, oh. <laughs> May buhok. Okay, so may pakita ko sa inyo, guys. So, yan po yung ano, guys, so, isa sa respetado. Ayan. So, try din ni Kindness. Asa man?
Bro! <laughs> Dool kayo, bro! <laughs> Nagluto siya. Kaon na po.
I-ready na ang food!
Kaon na po ba?
Gigutom na ko!
Kaon. Gutom na mo customer. Paki Nanay mong over dili.
Gigutom na ko!
Paki ano yung over. Diba guys, nagsisigawan lang guys. Parang nasa ano lang. Wow, kanindot sa view guys, oh. Nice kaayo, oh. Wow. Ganda, di ba? Ay. Nice kaayo ang view. No? Ayan guys, oh. Pwede pa lang mag, ano dito guys. Umakyat doon sa taas, oh. Ayan. So dito na nakita yung ano, yung mga history nila nak, no? Yung mga history.
TV yan?
Hmm?
TV yan?
Hindi. Ayan guys, tapos na po tayong nagpasyal-pasyal. So hindi na kami dumiretso doon guys kasi nga po alas 6 na po ng gabi dito. So nagre-respeto rin kami guys sa mga nakatira dito. Ayan. So dito po sa Japan, hindi ka po kasi basta-basta magkuha ng video po, lalo pag hindi mo na property. Ayan. So kaya si Kindness, alam ko yung kung saan lang po yung limitation natin na pwede tayong kumuha ng video. Dahil bilang nandito po tayo is sa beach lang po yung ating kumbaga pinuntahan natin dito, mangisda, fishing. Kaya ang binayaran natin dito is parking area lang po. So dito po ay may limitation. Alright, so ayan guys, yung mga kamag-anak ko po andyan. Baka baba tayo guys. Okay. So ito yung maganda guys kasi may hagdanan siya. So pwede ka ditong dumaan agad para mas malapit. Ayan. So pagkarating ni Kindness, mula kanina hindi pa ako nagpunta dito kasi nga nagyaya agad yung aking sister-in-law na magpasyal muna raw kami sa itaas. Kasi maabutan na raw kami ng dilim. Okay, yung iba yata para matutulog pa. Yan. So nagluto-luto na naman yata si bro. Aha. Eto. Aba, tuloy ang tulugan. <laughs> Paayahay. <laughs> Hello.
Hello.
Aba, ay.
What's up, vlogger?
Hi, bro. Hey, Juan. Hi.
Wala itong tiyan diya, mga kainis.
Hi, bro. Suchang. Aru. Suchang, aru. <laughs> <laughs> Hi, Mia.
Yakisoba.
Hi, kuya. Ganihara, karon ba ni apa siya? <laughs> Hello. Hi. Hi, yo. Karon ako. Ay, karon ako naabot.
Uy, mga dato man din ako mga kaatubang oh.
Kay ay saba kay dito yun kay basi para mapasi maprenda mi ba?
Ay, sa baba kay ni.
Ay, grabe. Natulog, natulog di siya. Kumusta man ang akong palangga? Ang palangga, kumusta man ang palangga? Kuya, kumusta kuya?
Ano sad man na siya oy?
Gani.
Boring man siya.
Kuya, hello?
Hello po.
Bro, sumay.
Okay lang po.
Fish, pinatay mo na.
Hindi, okay lang to.
Wala namang fish, uy.
Yeah.
Bro? Ano yan, bro? Nagluto ka na naman, bro?
Yan.
Uy, bro, arigato kayo, bro. Gapo kayo, gapong ano, bro. Gimo, bro. Sa balay.
Nindot kaya din.
Thank you. Ayan, guys, nagbigay ng artificial grass ni Kindness. Arigato gozaimashita. Eh. Uy.
Kain po tayo sa kindness.
Wow, ano yan, te?
Yakisoba in Tagalog, pansit.
Pansit. Sino nagluto, te?
Kanto. Walang iba ang si ano, Chef Gago.
<laughs>
Este, Logro. Chef Gago tuloy.
Aba, mukhang mainit pa yan, te, ah.
Oh, kain po kayo, kain.
Aba, may barbecue pa. Nagdala din kami doon ng ano, pang barbecue. Puro karne tayo nito, no? Okay. Aba, naka-ready na yung ano, nakahuli na ba to? Bro? May nakakuha na to? Nag-ihaw na ng isda. Nay, may huli daw sila guys kanina. Yan po. Alright guys, at yan po is nagpapahinga po kami. Ayan, yan po ang pinakagusto namin sa tabing dagat guys. Ang kunting relax lang po sa mga pagod na katawan sa trabaho. Ayan, so kunting bonding at syempre may kantahan din at sayawan.
Kain na kayo.
Tayo!
Kain na kayo.
Hindi na pwede, mag-uwi na pala kayo.
Nasaan ka? Tayo!
Mas yung ready to, ano na to?
Yan guys, naglakad-lakad muna sa Kindness guys. Papunta ako sa parking area. O diba, ang dilim-dilim na po ngayon. Yan, so hindi naman tayo mag-alala guys kasi may mga ilaw naman. Tapos nakita niyo po guys yung ibang sasakyan. Naghahanda na po yung ibang kamag-anak ko. Uwi sila kasi bukas po, Monday. May yung mga anak kasi nila guys, may mga Ano, mga sports po. May mga club kasi silang sinalihan sa school, so kailangan silang umuwi guys. Ayan, magbiyahe muna sila. Tapos may paparating naman po, ayan, mga kamag-anak din namin. Okay, so overnight po ito ngayon guys. Nako, si Kindness. Wala na naman itong tulugan. <laughs> Yan, so bukas pang uwi namin sa umaga. Alright? Ayan guys, ito yung maganda sa place na to kasi nga po, kaya namin binabalik-balikan kasi parang nandito na po talaga siya lahat. May ano na, may pwede ka mag-fishing, camping, barbecue. Kasi guys, yung iba kasing mga beach resort dito, bawal po kaming mag-barbecue. Yan, so bawal kaming magluto ng lechon belly. Yan, dahil nga po, yung iba kasi beach resort, inaalagaan nila yung mga punong kahoy. Kaya isa ito na nagustuhan namin kasi wala pong bawal dito. Yan. Alright guys, hanggang ngayon is, ayan, nagiinuman, nakikwentuhan, kainan, yan po. So, <laughs> wala akong payang kain nito guys. Ang hirap mag-diet talaga. Ayan. Nandito pa sila guys. Yung iba, nagkahiga, nagre-relax. Ayan. Okay.
Magawa ng mga payong.
Hi bro.
Si Paraluma.
Okay na bro, okay na, okay na, okay na, okay na.
Tayo ay pagkalambing-lambing yung mga matang hayop kong tumingin.
Oh, tarungan niya, tarungan ha. Aha!
Nung umaga lang. Bahista lang ko, bahista.
Unsa na imong kuan bro? Gwapo lagi ko lang.
Bahista, bahista ba?
Oh, oh, oh.
Pagkagaling-galing ng iyong sumpang walang aawat sa atin.
Okay.
O kay bilis namang maglaho ng pag-ibig mo, sinta. Daig mo pang isang kisap mata.
Okay.
Kanina'y nariyan lang o ba't bigla na lang nawala?
Bigla nang nawala.
Daig mo pang isang kisap mata.
Oh, tama, tama, tama bro. Oh. <laughs> Uy, mabuyagan.
Hoy!
<laughs>
Hindi tabo na yun.
Aba.
Barbecue na naman guys, walang humpay. May kamote, mais, talong, singkamas, aw. <laughs> Kanta naman na ito yung. Tapos, ano ni?
Atalong. Potato.
Aba, pabili po ng french fries.
Later.
Magkano po ang french fries?
Buy steak is piso.
Ay, guy, napakamura guys.
Yeah.
Magkano ang french fries sa Pilipinas?
It
5 pesos na. Dito is?
because ano, nagpanic buying kasi, that's why.
Okay, wow guys, oh, french fries naman tayo. Kanina puro one stick piso.
One steak piso.
Ay, mahal pala. Akala ko mura. One stick. <laughs> Okay, ayan guys, oh, french fries naman ang niluto ngayon ni Kuya Ace.
Yay.
Alright. Okay guys. So, ayan pa. Yung iba, nandun pa.
Natatakot ako mawala ang isang katawan tama.
Hello.
Ako'y
Lakas na gyud ang tama, bro. <laughs>
Nawawala ang isip ko pag nakikita ka sa lakas tama.
Okay bro, lakas tama.
Nawawala ang isip ko pag nakikita ka
Okay, lakas ng tama gyud. <laughs> Ay, yan na pa'y turon si Kindness guys. Oh, thank you. Kay napa jud ko'y turon guys. Thankful kay si Kindness. Alright guys, luto na po yung aming french fries. Ayan, nandito na po ang Jollibee at McDonald's. <laughs> Pinag-isa na ang aming ano, nagkaisa ngayon. Tapos guys, may nagluluto pa tayo ng isa pang balot. Okay. Wow. Arigatou gozaimasu, Kuya Ace. Okay. Wow.
No.
Tapos may naka-ready na sauce, diba?
Oh, yes. Tara, tara, tara.
Yun guys, makita ko sa inyo yung sauce guys na ginawa namin. Mayonnaise and ketchup po. So ito yung mga favorite ng mga bata, ang mayonnaise and ketchup. Alright. Okay. Tapos na, dito tayo ngayon sa tabing dagat pa rin guys. Gusto maligo? Pwede? Okay.
Okay, now?
Okay.
Now? I'm afraid this. Ace. Oh, wow.
Alright.
Ouch, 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 ouch.
Ah, diba?
So, french fries, french fries kayo dyan. Tagpiso ang stick. <laughs> Tagpiso ang stick. Okay guys, so hintayin natin guys maluto ang french fries. Okay.
Oh my God. Eh, wala po ko ah.
Lulubog, lilitaw ang buwan at araw.
Basta na ay music.
Kaya man ang panahon
Tara, o, di ba? No. Gisalo to, gisalo.
nagbabago.
Kaon.
Init mo na.
Roy.
Minamahal.
Iya.
Alright guys, at ngayon is magpahinga muna si Kindness guys para bukas is kung may time tayo mag-fishing and then maligo sa dagat, yan po, para bukas na po ang uwi namin guys, okay? So ako muna ay magpapaalam sa inyong lahat. So ito lang po yung mga na-share ko po ngayon sa aking overnight namin ngayon guys sa aming bakasyon. So malamang kung maganda po ang weather sa Japan guys, babalik po ako sa dagat pero ibang place naman po, hindi po dito. Ayan, so abangan niyo po, mag-fishing na naman po si Kindness. And then may pupuntahan ako papasyalan guys. Try ko lang po kung makakaya ko pa sa schedule na to yung buong week po na ito na bakasyon. Alright, so thank you for watching po at kunting papahinga muna si Kindness, matutulog lang po. Bye guys! Domo arigatou gozaimasu!